Let's eat. Ayan guys. At meron silang garlic sauce. <laughs> Ayan. Ito yung mainit-init ng broasted. Sausaw natin dito. Ang sarap. Ang lutong. Sarap ng garlic nila guys. Garlic sauce. At meron silang kubos. Mabubusog ka talaga. Sasawsaw mo ganyan. Kung kinain ko na ito guys, halagang 18 riyal. So, yan yung kinain ko na to ay halagang 18 riyal, equivalent to 270 pesos. Mainit pa, sarap. Ang lutong. At meron din silang ano, chili sauce na. Mas gusto ko itong garlic. Dito sa abroad, sa Saudi, ordinary lang itong manok na ito. Lalo na kapag sahuran. Maalala ko yung mga kabatch namin doon sa Tuwal kapag sahod na. Kakain na kami nito. Lalaba. Pero hindi naman araw-araw guys ha. Tuwing sahuran lang. Kaya ngayon, ito, <laughs> sahuran na naman. Kumain. Minsan kasi, pag lagi kang kumakain nito, nakakasawa din. Dapat kakain ka lang nito <clears throat> once in a month para hindi ka magsawa. <laughs> Kasi baka high blood ang ka. <laughs> Tumaas ang cholesterol mo. Kaya control lang sa pagkain.
Kaya, ito yung talagang kapag lumalabas kami, lalo na kapag day off or sahuran. Ito yung kinakain namin yan. Sawa ka na. Apat na piraso. Breast, thigh, tsaka itong pakpak. Pero masarap din siya, guys. Pero ang famous dito na broasted sa mga kababayan natin dyan na nanggaling dito sa Saudi Arabia, yung Albaik, di ba? Dahil walang Albaik dito, ito na ang local na kinainan namin. Sarap. May init pa. Ito. Hindi na ako maghahapunan nito, guys. Dahil na, ano na, oras na. Mag-aalas 6 na. Kasama na ito yung tanghalian ko. At meron siyang kubos siya. Kaya kapag naubos mo ito, busog ka na. Baka isipin nyo, araw-araw kinakain. Kumakain ako nito, hindi po. Once in a month lang. O kung minsan, hindi pa. Masarap lang ito kapag mainit. Pag malamig na, iba na yung lasa. Yung ganito ba, umusok-usok pa. Naubos ko na. Ito. Breast naman ito.
Kapag hindi ko naubos to, ite-take out ko. Iulam ko sa kanin. <laughs> Meron pa akong tira. Hindi ko maubos. Sa french fries, busog ka na. Saka doon sa tinapay. Ito yung kinakain ng mga OFW, mga nagtatrabaho sa labas, lalo na kapag wala nang oras magluto, diretso dito. Parang ako, gano'n. <laughs> Pag tinamad na ako magluto, kakain kami dito sa labas. Inom tayo. Alhamdulillah. At nabusog ako. Ayan. <laughs> Maraming maraming salamat sa panonood at sana nag-enjoy po kayo. Pobreng Kapampangan ulit. Yun lang. <laughs> Enjoy watching. God bless.